Kamusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Rowena Bautista. At ngayon ay susuriin natin ang paksang ang kaugnayan ng iyong kinakain sa humihinang ereksyon pagkatapos ng edad sixty. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang dahilan kung bakit humina ang iyong mga ereksyon pagkatapos ng edad sixty ay walang kinalaman sa iyong edad, kundi sa kung ano ang nasa iyong plato? Tama, hindi dahil sa iyong mga hormone, hindi sa masamang henetika, at tiyak na hindi dahil lamang sa katandaan. Sa katunayan, ang mga pagkain na iyong kinakain araw-araw ay maaaring tahimik na pinipigilan ang daloy ng iyong dugo, pinuputol ang iyong lakas, kumpiyansa, at intimasiya ng hindi mo namamalayan. Ngunit narito ang nakapagpapalakas na katotohanan. Ang pagkain ay maaari ring maging susi upang maibalik ang lahat ng iyon. Ako si Doctor Rowena Bautista, isang board-certified na urologist at professor sa Baylor College of Medicine. Sa loob ng mahigit trentong taon, natulungan ko ang libu-libong kalalakihan sa buong U S na malampasan ang erectile dysfunction, hindi lamang sa pamamagitan ng mga reseta, kundi sa pamamagitan ng tunay na natural na mga estratehiya na nagpapanumbalik ng pagganap mula sa loob. At paulit-ulit kong nakita ang mga kalalakihan sa kanilang sixties, seventies. At higit pa na muling natuklasan ang akala nilang nawala na magpakailanman sa pamamagitan ng mga pagbabagong kasing simple ng kung ano ang inilalagay nila sa kanilang tinidor. Ang problema, walang nagsasabi sa iyo nito. Nasanay tayo na maniwala na ang ating buhay sekswal ay kumukupas sa paglipas ng panahon, ngunit hindi iyon ang buong kwento. Ang mga ereksyon ay isang usapin ng daloy ng dugo. At ang daloy ng dugo ay isang bagay na maaari mong lubos na mapabuti simula ngayon. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang eksaktong mga pagkain na nagpapalakas ng sirkulasyon at nitric oxide ng natural at ang mga nakatagong pagkain na tahimik na sumasabotahe sa iyong pagganap. Isa sa mga ito ay maaaring nasa iyong pridyeder ngayon. Manatili sa akin dahil ang iyong maririnig ay maaaring magbago sa paraan ng iyong pagkain, sa iyong nararamdaman, at sa paraan ng iyong pagpapakita bilang isang lalaki. Bago tayo magsimula, kung seryoso ka sa pagpapanumbalik ng iyong lakas at kumpiyansa pagkatapos ng edad sixty, pindutin ang subscribe button at i-on ang bell. Sa ganoong paraan, hindi mo makaligtaan ang anumang mga tip na sinuportahan ng doktor na partikular na ginawa para sa mga lalaking tulad mo.
At kung ang mensaheng ito ay nakakaantig sa iyo, i-type ang isa sa mga komento. Kung hindi, i-type ang zero at sabihin sa akin kung paano kita mas mapagsisilbihan ng mas mahusay. Ngayon, na nauunawaan mo na ang tunay na sanhi sa likod ng karamihan sa mga problema sa ereksyon pagkatapos ng edad sesenta, sumisid tayo sa una at pinakamahalagang hakbang tungo sa pagbawi ng iyong pagganap, ang pag-aayos ng iyong daloy ng dugo. Dahil kung walang malusog na sirkulasyon, walang tableta, suplemento, o pagnanais lamang ang makapagbabalik ng tunay na kailangan ng iyong katawan. one. Ang iyong ereksyon ay isang isyu ng daloy ng dugo, hindi isang senyales ng katandaan. Hindi ko mabilang kung gaano karaming beses akong umupo sa tapat ng isang lalaki sa kanyang sixty o seventies na tumingin sa aking mga mata at nagsabing, "Doc, sa tingin ko ito na talaga ang nangyayari kapag tumatanda ka." At sa bawat pagkakataon ay marahan ko siyang sinasabihan, hindi. Hindi iyan lubos na totoo. Ang nararanasan mo ay hindi lamang pagtanda. Ito ay ang iyong sirkulasyon at iyan ay isang bagay na maaari nating baguhin. Ang mga ereksyon ay hindi lamang dahil sa edad. Ito ay dahil sa daloy ng dugo. Ganoon lang kasimple. Kung ang iyong mga ugat ay malusog, nababaluktot, at bukas, ang dugo ay malayang dumadaloy at ang iyong katawan ay tumutugon. Ngunit kung ito ay barado, naninigas, o namamaga, hindi makakarating ang dugo kung saan ito kailangan at ang resulta ay mas mahina, mas maikli, o hindi mahuhula ang mga ereksyon, nakakadismaya, nakapanlulumo at karaniwan. Ngunit narito ang hindi napagtatanto ng karamihan sa mga lalaki. Ito ay maaari ring baligtarin bilang isang doktor na nagtrabaho sa libu-libong mga lalaki sa nakalipas na tatlong dekada. Nakita ko kung ano ang nangyayari kapag tinutugunan mo ang tunay na sanhi, kapag tumigil ka sa pagsisi sa iyong edad at nagsimulang suportahan ang iyong mga daluyan ng dugo. Ang katawan ay tumutugon. Nakita ko ang sesenta y dos taong gulang na mga lalaki na nabawi ang sigla na akala nila ay matagal nang nawala. Nakita ko ang mga mag-asawa na muling nagkonekta pagkatapos ng mga taon ng katahimikan. Hindi dahil sa isang tableta, kundi dahil sa wakas ay nagsimulang dumaloy muli ang dugo. Isipin mo ang iyong ari bilang isang barometro para sa iyong vascular system.
Madalas itong ang unang lugar kung saan lumalabas ang mga problema. Hindi dahil ito ay mahina, kundi dahil ang mga ugat doon ay napakaliit at napakasensitibo. Ang magandang balita, iyon ang dahilan kung bakit sila ay napakatugon kapag tinatrato mo sila ng tama. At nagsisimula iyon sa kung ano ang iyong kinakain. Kaya, ngayong alam mo na kung ano talaga ang nangyayari sa ilalim, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang pinakaunang pagkain na maaring magbukas ng iyong mga ugat, magpalakas ng nitric oxide, at padaluyin ang iyong dugo kung saan ito kailangan ng natural. At maniwala ka sa akin, ang isang pagkaing ito ay nagbago ng buhay ng mas maraming lalaki kaysa sa aking mabilang. Handa ka na bang malaman kung ano ito? Tara na, to. Madahong gulay. Ang superfood ng kalikasan na nagbubukas ng ugat. Kung may isang bagay na nais kong ipagawa sa bawat lalaki na higit sa sesenta simula bukas, ito iyon. Mahalin ang mga madahong gulay, spinach, arugula, kale, dahon ng beet. Alam kong hindi sila mukhang kapanapanabik. Hindi sila magarbo. Hindi sila ibinebenta bilang pampalakas ng pagganap. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay. Ang mga hamak na gulay na ito ay maaaring lubos na magbago ng iyong buhay. Naaalala ko ang isa sa aking mga pasyente. Si Robert, na dumating sa akin sa edad na sixty-three. Ginagawa niya ang karamihan sa mga bagay ng tama. Regular na naglalakad. Pinapanatili ang kanyang timbang. Ngunit ang kanyang mga ereksyon ay humihina na sa loob ng mahigit isang taon. Siya ay nadidismaya at nahihiya na parang may isang mahalagang bagay na nawawala. Sinubukan niya ang ilang suplemento, ngunit ayaw niyang umasa sa isang maliit na asul na tableta magpakailanman. Nang iminungkahi kong magsimula sa mga madahong gulay, tumingin siya sa akin na parang nagbibiro ako. Ibig mong sabihin, parang salad, sabi niya. Oo, sabi ko sa kanya. Ngunit hindi lang ito salad. Ito ay gamot para sa iyong mga ugat. Kita mo, ang mga madahong gulay ay puno ng natural na nitrates, hindi ang artipisyal na uri na matatagpuan sa mga prinosesong karne, kundi ang uri na ginagawang nitric oxide ng iyong katawan. Iyan ang molekula na nagsasabi sa iyong mga daluyan ng dugo na magbukas at mag-relax.
Kung walang nitric oxide, halos imposible ang mga ereksyon. Kasama nito, ang iyong katawan ay may pagkakataong lumaban. At narito ang magandang bahagi. Ang mga madahong gulay ay hindi lamang tumutulong sa sandaling iyon. Aktibo nilang inaayos ang lining ng iyong mga daluyan ng dugo na tinatawag na endothelium. Iyon ay tunay na paggaling, hindi isang pansamantalang lunas. Oh. Nagsimulang magdagdag si Robert ng spinach sa kanyang mga smoothie. Kumain ng arugula salad para sa tanghalian at naggisa ng kale sa hapunan. Sa loob ng ilang linggo, naramdaman niya ang pagkakaiba. Sa loob ng tatlong buwan, hindi lamang siya bumalik sa normal, mas maganda ang pakiramdam niya kaysa sa mga nakaraang taon. Walang epekto, walang pag-asa, kundi tunay na pagkain na gumagawa ng tunay na trabaho. Ngunit gaano man kalakas ang mga madahong gulay, simula pa lang iyan. Dahil ang susunod na pagkain na ibabahagi ko sa iyo, mas mabilis itong gumagana at maaaring nasa iyong pridyeder na ngayon. three. Beets. Ang hindi inaasahang powerhouse para sa pagganap. Beets! Alam kong hindi ito ang uri ng pagkain na hinahangad ng karamihan sa mga lalaki. Noong una kong sinimulang irekomenda ito sa aking mga pasyente, marami akong nakuhang naguguluhang tingin. Beets! Dok talaga! Tatawa sila o kukunot ang kanilang mga ilong na iniisip ang isang bagay na inihahain ng kanilang lola sa lingguhang hapunan. Ngunit hindi ko ito babanggitin kung hindi ito gumagana dahil maniwala ka sa akin, gumagana ito. Sa katunayan, ang beets ay maaaring isa sa pinakamakapangyarihang hindi gaanong ginagamit na tool para sa pagpapasigla ng daloy ng dugo at siglang sekswal pagkatapos ng edad sixty. Ang beets ay puno ng natural na nitrates. Oo, ang parehong uri na matatagpuan sa mga madahong gulay. Ngunit sa mas mataas na konsentrasyon, kinukuha ng iyong katawan ang mga nitrates na yon at ginagawa itong nitric oxide, ang molekula na nagpapahintulot sa mga daluyan ng dugo na lumawak at hayaang malayang dumaloy ang dugo. At kung may isang bagay na tiyak nating alam, ito iyon. Walang daloy ng dugo, walang ereksyon. Iyon ang dahilan kung bakit napaka-epektibo ng beets. Tinutulungan nilang ibalik ang nawawala mula sa loob. Hinding-hindi ko malilimutan si George. Isa sa aking matagal ng pasyente. Siya ay sixty-eight, may pag-aalinlangan sa anumang bagay na mukhang masyadong simple.
Ngunit pumayag siyang subukang uminom ng beet juice tuwing umaga. Pagkalipas ng dalawang linggo, pumasok siya sa aking opisina na may ngiti sa kanyang mukha. "Doc," sabi niya, "hindi ko alam kung ano ang nasa pulang juice na yon, ngunit tiyak na may gumagana." At hindi lang siya ang nakapansin, malaki rin ang nangiti ng kanyang asawa. Iyon ang mahika ng beets. Natural sila. Abot kaya at napaka-epektibo. Inihaw man, ginawang juice, o hinalo sa isang smoothie, pinapabuti nila ang stamina, paghahatid ng oxygen, at paggana ng daluyan ng dugo. Lahat ng walang isang reseta. Hindi lang ito tungkol sa silid-tulugan. Ang mga lalaki ay nag-uulat na mas masigla, mas buhay, mas tulad ng kanilang sarili muli. Ngunit gaano man kahanga-hanga ang beets, bahagi pa rin sila ng palaisipan. Dahil ang susunod na pagkain na pag-uusapan natin ay hindi lamang nagpapalakas ng daloy ng dugo. Tinutulungan nito ang iyong katawan na lumikha ng mga mismong building block ng pagganap mula sa loob. At malamang, nasa iyong pantry na ito ngayon. Pormnas. Ang natural na pampalakas ng testosterone at nitric oxide, minsan ang pinakamakapangyarihang mga solusyon ay nagtatago sa harap mismo natin. At pagdating sa pagsuporta sa mga ereksyon, pagkatapos ng edad sesenta, iilan lamang ang mga bagay na nakakagulat na epektibo tulad ng isang dakok ng nuts. Partikular kong tinutukoy ang mga walnut at pistachio. Maaring mukhang simple sila, isang merienda lamang sa pantry. Ngunit sa loob ng maliliit na shell na ito ay isang kombinasyon ng mga sustansya na maaaring ganap na magbago kung paano gumaganap ang iyong katawan. Parehong mayaman ang mga walnut at pistachio sa isang amino acid na tinatawag na L-arginine na ginagamit ng iyong katawan upang makagawa ng nitric oxide. Sa ngayon, marahil ay napansin mo na ang isang pattern. Ang isang molekulang ito, ang nitric oxide, ay ang susi sa pag-unlock ng malakas na daloy ng dugo. At kasama nito, ang maaasahang mga ereksyon. Ngunit hindi lang L-arginine ang dala ng nuts. Naglalaman din sila ng malusog na taba na tumutulong sa pagpapanatili ng mga antas ng testosterone, pagbabawas ng pamamaga, at pagsuporta sa pangkalahatang kalusugan ng cardiovascular. Lahat ay mahalaga para sa pagganap na sexual sa mga matatandang lalaki.
Isang pasyente na naaalala ko ng mabuti ay si Frank, isang retiradong bombero sa kalagitnaan ng kanyang sixties. Siya ay malakas, aktibo, ngunit tahimik na nakikibaka sa isang paghina na ayaw niyang aminin ng malakas. Ang kanyang mga ereksyon ay hindi na tulad ng dati. Sinabi niya sa akin, "Doc, hindi ko hinahanap na maging twenty-five ulit. Gusto ko lang maramdaman na ako ay isang lalaki." Kaya, gumawa kami ng ilang simpleng pagbabago at isa sa pinakamadali ay ang pagdaragdag ng nuts sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Pistachio sa hapon, walnut sa kanyang oatmeal, ganoon lang. Salamat sa paglalaan ng oras upang panoorin ang aking video. Nais ko sa iyo ng mabuting kalusugan.